Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanting punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon, sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Sa akademya, kinausap ng punong guro si Chen dahil ilang araw pa lamang mula nang mapasama siya sa honors class, ay napansin nitong hindi na ito sumasagot sa mga tawag, hindi nagre-reply sa mga mensahe, at palaging lumiliban sa klase. Napaisip si Chen sa kanyang isipan, kakabalik lang niya, pero nahuli na agad siya, talagang napaka-informado ng punong guro. Agad siyang humingi ng paumanhin at ipinaliwanag na may biglaang nangyari sa kanilang bahay, kaya hindi siya nakapagpaalam sa oras. Buo rin ang loob niyang tanggapin ang anumang parusang nararapat para sa kanyang mga nagawa. Ngunit nilinaw ng punong guro na hindi yun ang layunin ng pag-uusap. Wala raw itong intensyon na pag-alitan siya, nais lamang nitong malaman kung may nangyaring masama sa kanya. Ipinaliwanag naman ni Chen na wala namang ganoong nangyari, at nagtanong pa siya kung nag-aalala ba ang punong guro na baka umatras siya sa paligsahan. Subalit sinabi ng punong guro na hindi yun ang dahilan, buo raw ang tiwala niya kay Chen pagdating sa laban, ang inaalala lamang nito ay baka may mabigat na suliraning pinagdadaanan ang binata na ayaw nitong ipaalam. Dagdag pa ng punong guro, dahil isa si Chen sa mga natatanging oracle ng akademya, kahit hindi siya sumang-ayon na lumahok sa torneo, mananatili pa rin ang buong suporta ng paaralan sa kanya. Ipinunto rin nito na ang tunay na layunin ng akademya ay palaguin ang mga mahuhusay na oracle, at hindi kailanman magbabago ang prinsipyo nilang yon. Tumango si Chen bilang tugon at tiniyak na maayos lamang siya. Nangako rin siyang ibibigay ang buong makakaya sa darating na exchange tournament upang maipagmalaki ang kanilang paaralan.
Pagkatapos ng pag-uusap, sinabi ng punong guro na maaari na siyang bumalik sa klase. Idinagdag pa nito na dumalaw raw kanina ang bago niyang kaibigan upang magtanong kung nasaan siya. Dahil labis itong nag-aalala, medyo naguluhan si Chen sa narinig ngunit hindi na nagtanong pa. Pagbalik niya sa klase, agad siyang sinalubong ni Jerway na kaagad isinabit ang kamay sa kanyang balikat at nagtanong kung saan siya galing. Dinugtungan naman ni Xiaoxia na maging ang mga guro ay walang alam kung ano ang nangyari sa kanya. Kaya labis silang nag-alala. Ipinaliwanag ni Chen na naging abala lamang siya sa bahay. Maya-maya, binanggit ni Jerway ang tungkol sa teknik sa pakikipaglaban na minsang nabanggit ni Chen. Inabot nito sa kanya ang isang credit card at ipinaliwanag na pinag-ipunan nila ni Xiaoxia ang halagang 300,000 upang magamit muna ni Chen, saka na lamang daw ito magbayad kapag may sapat na siyang pera. Lubhang nagulat si Chen sa narinig, nabanggit lang niya yon ng pabiro noon, ngunit hindi niya inasahang sineseryoso pala ito ng dalawa. Ipinaliwanag niya na kalaunan ay nalaman niyang hindi sulit ang teknik na yun sa ganoong presyo, kaya hindi na niya ito binili. Gayunman, taos-puso pa rin siyang nagpasalamat sa kabutihang ipinakita ng mga kaibigan. Ayon kay Jerway, sayang nga raw, ngunit sigurado siyang makakakita pa si Chen ng mas maganda sa hinaharap. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, biglang dumating si Wen Hao, namumula ang mukha at halatang kinakabahan. Maingat niyang inamin na narinig niyang kapos sa pera si Chen, kaya iniabot niya rito ang sariling card na may 50,000 ipon. Sinabi pa ni Wen Hao na umaasa siyang hindi ito ma-offend, dahil alam niyang maliit lamang yun. Dagdag pa niya, bilang kabayaran sa pagkatalo niya noon, handa siyang gumawa ng anumang ipag-utos ni Chen, ngunit mahinahong tinanggihan ni Chen ang alok, at ipinaliwanag na hindi niya kailangang umakto bilang alipin o gumawa ng ganoong bagay. Mabilis na pinagalitan ni Xiaoxia si Wen Hao dahil sa panghihimasok nito sa pribadong usapan ng kanilang grupo. Tinanong niya ito kung may binabalak ba itong masama sa pagpapakita ng sobrang kabaitan. Agad namang ipinaliwanag ni Wen Hao na wala raw siyang ganoong intensyon. Gusto lamang daw niyang taos-pusong humingi ng paumanhin kay Chen, dahil noon ay inakala niyang nakapasok ito sa honors class sa pamamagitan ng koneksyon o pabor, ngunit matapos ipaliwanag ni Guru Jong ang totoong kalagayan ni Chen, buong puso na niyang tinanggap ang pagkatalo niya. Sinabi pa niya na ipinaunawa ni Chen sa kanya kung gaano kalaki ang agwat sa pagitan nila, kaya ngayon ay tapat daw niyang nais maging kaibigan nito. Bumulong si Xiaoxia sa tainga ni Chen at ipinaalala na siya ang kauna-unahang taong nakatalo kay Wen Hao. Itinanong pa niya kung papayagan nilang sumama ito sa kanilang grupo. Sinabi ni Chen na wala raw siyang problema roon, kaya agad namang ipinaalam ni Xiaoxia kay Wen Hao na kung talagang gusto nitong maging ikaapat nilang kasapi, malugod nila itong tatanggapin. Agad namang sinabi ni Wen Hao na hindi raw mahalaga sa kanya ang ranggo o posisyon.
Mayabang namang idinagdag ni Jerway na dahil may bagong kasamahan na sila, dapat daw nila itong ipagdiwang, at ipinautos pa kay Wen Hao na kunan ng tubig si Chen. Ngunit mabilis na tumugon si Wen Hao, at sinabing kung may dapat kumuha ng tubig kay Chen, dapat si Jerway daw yon dahil tinalo naman daw siya ni Wen Hao. Hindi makapaniwala si Jerway na kaka-join pa lang ni Wen Hao, ngunit parang siya na agad ang amo. Si Chen naman ay tahimik lang na nakamasid sa kanila, at napangiti. Sa loob-loob niya, naisip niyang napakaswerte niya sa pagkakaroon ng ganitong mga kaibigan, dahil alam niyang kung hindi siya nabuhay, hinding-hindi niya sila makikilala. Samantala, sa treadmill ay todo ensayo si Chen. Sa kanyang isip, malinaw na simple lang ang leveling system, kailangan lamang ng katawan na sumipsip ng mystical star energy, at habang mas marami itong naa-absorb, mas mataas ang antas na aabot. Ang matinding pisikal na pagsasanay ay nagpapabilis ng pagsipsip ng enerhiya, kaya karamihan sa mga estudyanteng Oracle ay laging aktibo sa kanilang mga physical training classes. Ngunit alam ni Chen na mas komplikado pala ang proseso ng engravings kaysa sa inaakala niya. Suot na niya ang espesyal na training gear upang mapalakas pa ang epekto ng kanyang ensayo, ngunit nakakagulat na mababa pa rin ang antas ng kanyang pagsipsip ng enerhiya. Kapag hindi na-absorb agad ang star energy sa loob ng katawan, unti-unti itong tumatagas at nasasayang, kaya hindi na rin nakapagtataka kung bakit may mga taong nananatiling level 1 habang buhay. Alam ni Chen na sa bilis ng progreso niya ngayon, hindi kailanman maaabot ni Chen ang level 4 bago magsimula ang paligsahan. Yun ang malinaw na katotohanang tumatak sa kanyang isipan. Alam niyang kailangan niyang makahanap ng paraan upang mapabilis ang kanyang engravings rate, at dapat niyang gawin yun agad bago pa mahuli ang lahat. Habang abala siya sa pag-iisip, nilapitan siya ni Jerway at nagreklamo na nagsisimula ng maging nakakainip ang kanilang libreng training session. Inanyayahan nitong makipag-sparring si Chen upang magkaroon ng mas kapanapanabik na ritmo ang kanilang ensayo. Medyo napaisip si Chen sa alok, bigla niyang naalala ang nangyari sa Underground Deathmatch, ang sandaling napilitan siyang lumaban sa isang halimaw at, sa gitna ng takot at kaguluhan, hindi niya sinasadyang natutunan ang Star Energy Observation. Napagtanto niyang maaari niyang gamitin ang karanasang yun bilang batayan sa susunod na hakbang ng kanyang pagsasanay, kaya iminungkahi niya kina Jerway at Xiaoxia ang isang ideya na mangangailangan ng tulong nilang dalawa. Ilang sandali pa, binuksan nila ang maliwanag na ilaw sa gitna ng training hall. Si Xiaoxia ay agad gumamit ng Cloud Palm Strike, habang si Jerway naman ay nagpakawala ng Rendang Feast. Sabay nilang hinarap si Chen bilang isang koponan. Napansin ni Chen kung gaano nakaganda ang pagsync ng kanilang mga galaw, halos sabay ang bawat atake, at ramdam niya ang matatag na bugso ng enerhiya na unti-unting umaalingasaw sa paligid. Matapos ang halos isang oras ng walang humpay na sparring, parehong hingal na hingal sina Jerway at Xiaoxia.
Iminungkahi nilang magpahinga muna, napangiti si Xiao Xia habang inaalala kung paano siya nagduda noong una, nang sabihin ni Chen na nais nitong lumaban ng 1 versus 2, inakala niyang nagbibiro lang ito, ngunit nagulat siyang seryoso pala ito. Si Jerway naman ay natuwa sa paraan ng kanilang pagsasanay, dahil sa ganitong uri ng laban ay hindi na niya kailangang mag-alala kung mananalo o matatalo, kaya nakapaglabas siya ng buong lakas at nakapagsubok pa ng mga bagong galaw na hindi pa niya nagagawa noon. Nang sumunod na lumaban si Wen Hao, lalo pang napatunayan ni Chen ang teorya niya, ang ganitong uri ng all-out, no-holds-barred battle ay tunay na nagpapabilis ng pagsipsip ng star energy, at dahil matatag na rin ang pundasyon ng bawat isa sa kanila, batid niyang kapag tuluyan ang bumilis ang engravings rate ng kanilang mga katawan, mabilis silang aangat sa mas mataas na antas. Pagkatapos ng laban, nanatiling nakaupo si Chen sa gilid ng hall, pinagmamasdan ang liwanag ng enerhiyang unti-unting humuhupas sa paligid. Sa katahimikan, napaisip siya tungkol sa sarili niyang pag-unlad, alam niyang mataas na ang kasalukuyang engravings rate ng kanyang katawan, ngunit hindi pa yun sapat. Batid ni Chen na sa mga karaniwang tao, ang mga star energy supplement ay sinadyang pahinain upang maging ligtas inumin. Kung mahina ang katawan at mababa ang engravings rate ng isang tao, kahit libo-libong bote pa ng supplement ang inumin nito, mananatili pa rin itong nakapako sa parehong antas. Ngunit sa obserbasyon ni Chen, ibang-iba ang star energy na nakuha niya mula sa kanyang boss, 100 beses na mas puro kaysa sa kahit anong supplement sa merkado. Sa lakas ng kanyang katawan ngayon, alam niyang kung diretso niyang sipsipin ang ganong kalakas na enerhiya, tiyak na puputok ang katawan niya dahil sa sobrang bilis ng daloy. Gayunman, habang pinagmamasdan niya ang malamlam na liwanag sa kanyang palad, unti-unti siyang nakaisip ng posibilidad, kung sakaling makontrol niya ang daloy ng enerhiya hanggang sa antas na kaya ng kanyang katawan, kung magagawa niyang baguhin ang bilis ng pagdaloy nito sa bawat himaymay ng laman, maaari niyang subukan ang isang bagay na kahit sa mga tala ng akademya ay hindi pa nagagawa ni Newman. Maaari na ngayong gawing ganap ni Chen ang hiniram niyang star energy upang tuluyang maging kanya at magamit ito sa mabilis na pag-angat ng antas. Buo ang kanyang paniniwala na ito ay isang panganib na sulit subukan, kahit pakapalit nito ay ang sariling buhay. Sa wakas, ginamit niya ang power borrow ability, hindi niya namalayan, hanggang sa mismong sandaling iyon, kung gaano kalaki at kalakas ang enerhiyang kaya niyang hiramin mula sa kanyang boss. Sa unay tila hindi kapani-paniwala, ngunit habang patuloy siyang nakikipagbuno sa bugso ng puwersa, napagtanto niyang ito nga ang parehong lakas na nagpaakyat sa kanya ng dalawang antas sa isang iglap noon. Maingat niyang kinontrol ang nagwawalang daloy ng kapangyarihan, piniga ito, pinipisil hanggang sa maging pinakamaliit at pinakakumpaktong anyo. Pagkatapos ay sinimulan niyang direktang sipsipin, dahan-daang pinapapasok sa kanyang katawan. Sa ilang sandali, ang lahat ng matinding raw energy ay nakapaloob na sa kanyang puso, umiikot, kumikislap, at tila gustong kumawala.
Ngunit hindi niya inasahan ang susunod na mangyayari. Kahit maliit na bahagi lamang ng enerhiyang yon, labis-labis na para sa kanyang katawan. Sa bawat tibok ng puso, sumisiklab ang lakas sa loob niya, parang apoy na gustong lamunin ang lahat. Pilit niyang pinipigilan at nililimitahan ito gamit ang lahat ng kanyang makakaya, ngunit napagtanto niyang hindi na niya kayang kontrolin ang dami ng enerhiyang na-absorb niya. Sa ganitong nakakatakot na antas, alam niyang anumang sandali ay puputok ang kanyang katawan. Sa desperasyon, napilitan siyang pakawalan ng lahat ng enerhiya. Sa mismong oras na iyon, yumanig ang buong akademya. Sa una, inakala ng lahat na lindol ang sanhi ng pagyanig, ngunit agad nilang napagtanto na ang pinagmumula ng alon ng lakas ay si Chen mismo. Namilog ang mga mata ng mga nakasaksi, at halos mabitawan ng ilan ang kanilang mga hawak sa sobrang pagkabigla. Sa gitna ng hall, sumirit paitaas ang sariling star energy ni Chen, isang liwanag na kumikislap sa bughaw at ginto, tila sinasakop ang buong silid. Mula sa kawalan, biglang lumitaw ang kanyang boss, dala ang malinaw na pagkabigla sa mukha. Hindi nito maunawaan kung paano nangyari, ngunit isang bagay ang tiyak, si Chen ay matagumpay na na-absorb ang star energy na pag-aari nito. Ipinaliwanag ni Chen na sinubukan lamang niyang limitahan ang daloy ng enerhiya hanggang sa antas na kaya niyang kontrolin, at sa kabutihang palad, gumana ang eksperimento, hindi siya sumabog, at higit pa roon, nakayanan ng kanyang katawan ang kapangyarihan. Lubos na namangha ang kanyang boss, hindi ito makapaniwala na may isang nilalang na kayang tiisin at iangkin ang ganoong uri ng raw star energy. Sa sandaling yun, napaisip ito, marahil nga si Chen ang tinutukoy sa sinaunang propesya, ang isang kapalaran, o ang tinatawag nilang Destiny Point. Matapos humupa ang lahat ng enerhiya, unti-unting lumitaw sa harap ni Chen ang isang text box na tila nagmula sa mismong core ng sistema. Mas mahigit ang mga star energy supplement ay nililikha mula sa mga materyales na may mataas na konsentrasyon ng star energy, gaya ng star grass at star crystals. Taglay nila ang iba't ibang mahiwagang epekto, kabilang ang pagpapanumbalik ng star energy, pagpapalakas ng pisikal na katawan, at paghilom ng mga sugat. Tahimik lamang si Chen habang pinagmamasdan ang lumulutang na mensahe. Sa kabila ng pagod at sakit na nararamdaman ng kanyang katawan, hindi niya mapigil ang mapangiti. Alam niyang sa gabing yon, sa pagitan ng panganib at posibilidad, tuluyan na niyang nilagpasan ang mga limitasyong dating pumipigil sa kanya. Tinanong ni Chen ang kanyang boss kung may sinabi ba ito kanina, sagot ng nilalang na wala naman, sabay pagpapahayag ng ginhawa at tuwa na buhay pa ang binata. Hindi nagtagal, dumating si Guro Zhang, hingal, pawis, at halatang nagmamadali. Mabilis nitong tinanong kung ligtas ang lahat. Agad namang sumabat si Xiao Xia, ipinaliwanag na ang matinding enerhiya kanina ay nagmula kay Chen. Idinugtong naman ni Jerway na katatapos lang nila ng sparring session at nagpapahinga pa nang bigla na lamang sumabog ang kapangyarihan ng binata. Hindi makapaniwala si Guro Zhang sa tindi ng star energy na umaapaw mula kay Chen. Agad niyang inutusan si Wen Hao na kunin ang star level detector, at pagdala nito ay lumitaw sa screen ang nakakagulat na resulta, level 3 na ang binata.
Halos sabay-sabay na napanganga ang lahat, siya ang unang level 3 Oracle na nagawa ng kanilang paaralan sa loob ng napakahabang panahon. Mabilis na umalis si Guro Zhang upang ipaalam agad ang kamanghamanghang balitang yon sa punong guro. Lumapit si Xiao Xia, puno ng pananabik at pagkamangha, at sinabi kung gaano kabilis nag-level up si Chen, saka nagsabi na nais din niyang matutunan ang ginawa nito. Ngumiti lamang ang binata at sagot niya na nag-training lang siya, tulad ng iba, at darating din ang panahon na maaabot nila ang parehong antas. Hindi inaasahan ni Chen na magdudulot ng ganoong kaguluhan ang biglaang pagtaas ng kanyang antas, dahil sa dami ng atensyon na kuha niya, napagpasyahan niyang ipagpatuloy na lamang sa bahay ang pagsubok ng bagong engravings method. Sumang-ayon si Jerway, sinabing naramdaman din niyang tumindi ang sariling enerhiya matapos ang sparring nila, sabay namang sigaw ni Xiao Xia na kung ganoon, mas madalas pa silang dapat mag-sparring upang maka-level up din gaya ni Chen. Tumayo si Wen Hao, sabik at puno ng enerhiya, saka sumigaw na siya naman ang lalaban kay Chen sa susunod. Habang naglalakad sila, napansin ni Chen na hindi na siya pinagsasabihan o sinisigawan ng kanyang boss gaya ng dati. Ang tanging pahayag ng nilalang ay nasasanay na ito sa pagiging padalos-dalos ng binata. Ayon dito, kung tunay na layunin ni Chen ang mabilis na pag-level up, hindi na ito magsasayang ng salita, kailangan daw niyang lumakas para sa nilalang mismo. Sa matatag na tinig, sinabi ni Chen na wala raw dapat ipag-alala ang kanyang boss, marami pa raw siyang nakaimbak na star energy na hindi pa lubusang na-absorb, at kapag natapos niya yun, maaabot na rin niya ang level 4. Tahimik lang siyang pinagmasdan ng nilalang habang patuloy sa pagsasanay ang binata. Lumipas ang mga araw, hanggang umabot ang kalendaryo sa ika-12 ng Hulyo taong 2026. 55 araw na lamang bago ang exchange tournament, walang humpay ang kanyang pagsasanay, araw at gabi puno ng pag-eensayo at sparring kasama ang mga kasamahan. Mabilis lumipas ang panahon, hanggang sa dumating ang umaga ng ika-6 ng Setyembre taong 2026, ang araw ng paligsahan. Ang venue ay napakalaki, puno ng libo-libong manunood na sumisigaw at nag-aalab sa pananabik. Habang nakatayo sa entablado, halos hindi makapaniwala si Xiao Xia na naroon siya mismo. Napabulong ito, na kung malalaman lamang yun ng kanyang ina, tiyak daw na maiiyak ito sa tuwa. Ngumiti si Jerway at idinagdag na mas maraming estudyante ang lalahok ngayong taon kaysa sa mga nakaraan. Samantala, lumapit si Wen Hao kay Chen at tinanong kung handa na ba ito para sa mga laban ng level 4, sapagkat malaki ang agwat ng kapangyarihan sa pagitan ng dalawang antas. Ngumiti lamang si Chen, may halong lungkot at pagninilay, at inihayag na kung nagkaroon lamang sila ng mas mahabang panahon upang mag-ensayo ng magkakasama, marahil ay sabay-sabay silang lalaban bilang isang koponan ngayon.
Maingat na pinaalalahanan ni Chen ang kanyang mga kaibigan na ang simpleng paglahok pa lamang sa paligsahan ay isa ng karangalan. Ipinahayag niya na hindi naman mahalaga kung manalo o matalo siya, ang tanging layunin niya ay ibigay ang buong makakaya. Nangako rin siyang kung sakaling maging sobrang delikado ang laban, agad siyang susuko. Sinabi ni Wen Hao dahil magkaibang bahagi ng arena ang inilaan para sa mga kalahok ng level 3 at level 4, napilitan silang maghiwa-hiwalay. Bago sila tuluyang maghiwalay, sinabi ni J.R. Wei na kapag natapos nila ng maaga ang kani-kanilang laban, babalik sila upang buong lakas siyang palakpakan. Taos pusong binati siya ni Xiaoxi ng good luck, habang kumaway naman si Chen bilang pamamaalam. Pagsapit ng oras ng kanyang laban, tumindig si Chen at nagsimulang maghanda. Samantala, sa VIP stands, hindi maitago ni Principal Huwei ang kanyang pagkahanga sa paligid. Iyon ang unang pagkakataon na makaupo siya sa lugar na yun, isang pribilehiyo na karaniwang nakalaan lamang sa mga pinuno ng pinakamahuhusay na akademya. Ngumiti si Teacher Zhang at mahinahong nagpaliwanag na likas lamang iyon, sapagkat hanggang level 2 tournament lamang ang nararating ng kanilang paaralan sa mga nagdaang taon, ngayon lamang sila nabigyan ng pagkakataong maranasan ang ganitong antas ng pagkilala. Maya-maya, dumating ang isa pang lalaki at masiglang bumati sa prinsipal, si Wang Mingyuan, matagal na niyang kaibigan. Magiliw silang nagkamayan, kapwa may ngiting nag-uumapaw sa respeto at paggalang. Binati ni Mingyuan si Huawei at ipinahayag ang kanyang paghanga, dahil hindi niya inasahang makapagpapadala ang Leitai Academy ng mga kalahok para sa parehong level 3 at level 4 sa loob lamang ng maikling panahon ng paghahanda. Mapagkumbabang ngumiti si Huawei at sinabing bunga iyon ng sipag at tiyaga ng kanyang mga estudyante. Ginawa raw niya ang lahat ng makakaya upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan, at nagpasalamat din siya kay Mingyuan sa pag-abiso tungkol sa mga biglaang pagbabago sa mga patakaran ng paligsahan. Ipinaliwanag naman ni Mingyuan na ayon sa bagong utos mula sa sentral na pamunuan, tataasan ng komite ang mga gantimpalang ibibigay sa mga paaralang mananalo. Dahil dito, tiyak aniya na magiging mas matindi at mas mabangis ang labanan ngayong taon. Ngunit hindi pa man natatapos ang kanilang pag-uusap ay biglang dumating ang isa pang lalaki, mayabang ang ngiti at puno ng pang-uuyam ang tinig. Ayon dito, marahil daw kaya maingay ang lugar ay dahil puno ito ng mga probinsyanong ngayon lang nakapasok sa VIP section. Bahagyang nainis si Huwei, ngunit mahinahong pinigilan siya ni Mingyuan, mahinang binulong nito na kalmayin lamang ang sarili, dahil ang mga lalaking iyon ay pawang mga prinsipal ng mga paaralang nagwagi sa mga nakaraang torneo. Wika pa niya, mas mabuting huwag nang makipagsagutan. Mariin namang sumagot si Huwei na luma na ang tagumpay ng mga iyon, hindi pa nga raw nagsisimula ang paligsahan, kaya wala pang makapagsasabi kung sino ang tunay na mananalo ngayong taon. Doon sumingit ang isang lalaking may malamig na titig, si Principal Likwa ng Wuyu Oracle Academy, ang kampiyon ng nakaraang taon. May ngising mapangmata itong tumingin kina Huwei at Mingyuan, saka nagsabing tulad ng inaasahan, mas maingay daw talaga ang mga asong walang silbi.
Itinuloy pa nito ang pangungutya, sinasabing dapat sulitin ni Huwei at Ming Yuan ang sandaling iyon sa malaking entablado, sapagkat baka yun na ang huling pagkakataong makikita nila ang ganoong tanawin. Naasar si Huwei sa pang-iinsulto sa kanya, ngunit bago pa siya makasagot, marahang lumapit si Teacher Zhang at bumulong sa kanyang punong guro. Ipinahayag nito na yun ang unang pagkakataon nilang lumahok sa ganitong kataas na antas ng paligsahan, at hindi niya maitago ang kaba, baka raw mahirapan ang kanilang mga mag-aaral. Tinanong naman ni Huwei kung ano talaga ang palagay niya sa kanilang mga estudyante. Bagamat nagulat si Teacher Zhang sa tanong at buong paniniwalang sinabi na kamangha-mangha ang mga ito, lalo na si Chen, sa kanyang palagay, ang talento ni Chen ay hindi nalalayo sa mga tinatawag na drug-enhanced prodigies mula sa mga elite na akademya. Mariing tumango si Huwei, para sa kanya, wala na silang dapat gawin kundi ang buong pusong maniwala sa kanilang mga estudyante. Samantala, sa kabilang bahagi ng mga upuan, may isang batang babae na may maitim na buhok at suot na salamin, mahigpit niyang hawak ang isang maliit na kartong may nakasulat na, Lei. Ito ang unang beses niyang makapasok sa ganitong engranding lugar, kaya't labis siyang kinakabahan. Sa isip niya, paulit-ulit na lumilitaw ang tanong, ayos lang kaya si Chen ngayon? Nang una niyang mabalitaan na sasabak si Chen sa paligsahan, halos hindi siya makapaniwala. Isang linggo pa lamang ang nakalilipas mula nang malipat ito sa honors class, at simula noon ay hindi na sila nagkikita, hindi niya alam kung kumusta na ito. Ngunit ngayong sandaling ito, si Chen na ang pinakamataas na karangalan ng kanilang paaralan, ang kakatawan sa buong institusyon sa Level 4 tournament. Naalala niyang minsan ay inisip niya na baka hindi na siya muling pansinin ni Chen. Siyempre, isang ordinaryong estudyante lang siya, at si Chen ay tila papunta na sa ibang mundo. Ngunit isang araw, habang nagmamadali siya sa pasilyo, natisod siya, bago pa siya tuluyang bumagsak, may kamay na sumalo sa kanya. Paglingon niya, bumungad ang pamilyar na mukha, si Chen mismo. Tinulungan siya nitong tumayo, at may ngiting sinabi na nadaanan lang daw siya kaya binati muna. Hindi niya napigil ang mapangiti, kahit medyo nahihiya. Naibulong pa niya na inakala niyang simula nang mapunta ito sa honors class, baka ayaw na nitong makisalamuha sa kanila. Ngunit umiling lamang si Chen, para sa kanya, ang kaibigan ay kaibigan, at hindi yun nagbabago, gaano man kalaki ang pagitan ng katayuan. Muling bumalik sa kanyang isip ang alaala na yun habang pinagmamasdan si Chen sa entablado, napangiti siya ng malawak, tama nga ang hinala niya, hindi nagbago si Chen, at ngayon ay buong puso siyang naniniwala na magtatagumpay ito sa laban. At ilang sandali lang ay narinig na ang sigaw ng announcer, tinatawag ang mga kalahok sa kani-kanilang laban. Lumabas si Chen, nakasuot ng itim na shirt at pantalon, may wristbands at athletic shoes, malamig ang ekspresyon sa kanyang mukha, ngunit may kakaibang karisma, magaan, mahinahon, at sopistikado ang dating. Hindi maitago ng class representative ang pananabik habang pinapanood siya mula sa kinauupuan. Sa isang screen sa itaas ng isa-isang lumabas ang impormasyon ni Joe Chen.
Ipinakita roon na siya ay may E-rank, at ang antas niya ay mula level 2 ay umangat patungong level 4, isang bagay na halos imposibleng magawa sa loob lamang ng maikling panahon. Nakasaad din na ang kanyang natatanging kakayahan ay Power Borrow, isang abilidad na nagbibigay daan sa kanya upang humiram ng lakas mula sa iba. Bagaman walang nakatalang gantimpala o parangal sa kanyang record, kapansin-pansin ang bilang ng kanyang mga nais, umabot ito sa 999, tanda ng matinding determinasyon at layunin sa loob niya. Wala siyang anumang kasalukuyang bayarin, ngunit sa ibabang bahagi ng datos, nakasulat ang isang nakakagulat na detalye, may kabuuan siyang utang na 99,808,912 gold.